Tatlong bagay na di ko gagawin kung ako ay nag-online selling. Number one, mag-pack at magpa-ship ng orders. Nakakapagod at sobrang time-consuming ito. Pwede ka mag-hire ng tao na gagawa nito para sa'yo. Yun nga lang ay dagdag sa expenses mo. Number two, pagtambak na maraming stocks. Kung matagal mabenta ang products mo, matatambak din ang pera mo at kailangan mo din ng bodega. Siyempre, kailangan mo din itong pangatlo na ayaw ko din, paglabas ng malaking kapital. Tanong, paano ko nagagawang kumita sa pagbebenta online nang di ko ginagawa ang tatlong ito? May free webinar kaming ginawa tungkol sa bagong klase ng negosyo na di mo kailangan mag-process ng mga pa-orders, di kailangan magtambak ng stocks, at maliit na kapital lang ang kailangan. Bilang gift namin sa iyo, kapag tinapos mo ang free webinar, matutunan mo din kung paano ka magkakaroon ng instant fifteen thousand pesos cash. Para mapanood mo ang free webinar, puntahan mo lang ang link na nakikita mo dito sa screen. Sana makahabol ka pa.